Uh, magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol. Uh, isang mapawag, uh, mapagpalang araw sa ating lahat mga bossing. So for today's video mga bossing, uh, sa selection tayo ulit sa ating parapol at uh, ito po yung isasalang natin sa ating uh, pa-ending. So sa mga gustong sumali po mga bossing, mga idol, uh, message nyo lang po ako sa aking Facebook account o di kaya kay uh, Kuya Daniel Casanova mga boss idol. So tara mga bossing, uh, selection tayo. Ang siselection natin dito mga bossing, uh, four heads. So merong dumating dito kagabi na one hundred sixty heads. So kukuha tayo dito ng four heads para po sa ating pa parapol. So at uh, yung matitira po nito mga bossing, yun po yung dadalhin natin sa Cagayan de Oro sa para sa ating uh, parating na expo mga bossing, mga idol. So tara po mga bossing, selection na po tayo. So ito po mga bossing, kukuha tayo dito ng uh, four heads. Uh, ito po yung ating uh, School in White. Ito po yung uh, isa sa selection natin. So tingnan niyo po mga bossing, mga idol, kung gaano ka gwapo po yung ating uh, cockerels. Ah, ito po mga bossing ay six months old. Ayan po siya mga boss idol. So tatandaan po natin ito. At uh, lalagay natin dun sa dulo yung apat na piraso nito mga bossing, mga idol. So yung kukunin po natin dito mga bossing ay uh, dalawang uh, sweater Boston. Uh, katulad po nito isang uh, white, School in white. At saka kukuha tayo mga bossing, mga idol ng uh, bulik. So isa po yan, tatandaan po natin yan mga bossing. So kung ano po yung makikita nyo dito mga bossing, yan po yung ating uh, parapol. So meron po tayo dito uh, mga bulik. So ito yung isang bulik, maganda din ito mga bossing, mga idol. Yan po yung ating uh, bulik. Ayan po siya. Nga pala mga bossing, mga idol, sa nagtatanong po sa akin uh, kung magkano yung pure namin. Uh, yung pure po mga bossing, mga idol, uh, about dun sa broodstag is uh, thirty-five K po mga bossing. So yung ating pong uh, pulit na pure, fifteen K. At saka po yung ating mga crosses, two-way cruise. Uh, nagkakahalaga po yan mga bossing, uh, sixteen K yung ating broodstag na two-way cruise. At saka sa mga pulit na two-way cruise din po mga bossing ay eight K sa mga pulit po yan mga boss idol. So sa mga nagtatanong naman kung ready to breed, uh, ito po mga bossing ay hindi pa po ready to breed. Dahil gawa po ng uh, ating yung mga pulit ay six months po mga bossing. So alanganin pa po uh, i-breed po yung ating mga pulit. So ito po isa sa mga selection din natin ito na ilalagay natin sa ating uh, pa-ending o parapol natin mga boss idol. So pipili pa tayo ng two heads na mga pula. So ito po yung mga dumating mga bossing kagabi. So dadalhin na lang po natin ito sa ating uh, vlog para makita nyo din po. Yan po mga bossing ay isang uh, bulik sa Talisayin. Ayan po mga bossing, ang ganda niya. Bulik po yan sa Talisayin mga boss idol. Ayan po yung ating uh, bulik sa Talisayin. Uh, meron din tayong ditong bulik gold. So ito naman po yung itsura ng ating uh, bulik gold mga bossing mga idol. So yun po siya. Medyo mahangin-hangin ngayon ang ating uh, panahon dito at uh, sobrang init. So yung mga damo ay medyo patuyo na mga boss idol. Ito maganda din to. Ayan. Yung ating bullet gold mga boss idol. Ito mga bossing ay first batch ito ng mga early bird. So ano ngayon, uh, Sunday ngayon. So meron pa pa tayong uh, parating na mga cockerel. So ito naman po yung mga kasamahan ko, si Luigi at saka si Robert. So pipili pa tayo dito mga boss idol ng ating mga cockerels. So ito medyo ano ito, maganda din ito mga boss idol. Ayan po mga bossing. O, maganda yung tindig niya, kaya yung, yung nakikita ko dito ay medyo hindi ako nagandahan sa kanyang buntot. So panlaban lang talaga ito. So ito pa mga bossing. Yan naman po mga bossing ay uh, Boston over sa sweater. Yan po yung ating uh, Boston sweater mga bossing. So ang ginamit naman dito na tandang ay uh, Boston at saka yung inahin natin ay uh, sweater na five K. About doon mga boss idol, sa mga nagtatanong sa akin kung anong kinakabit namin dito sa aming mga cockerels na sweater. Ang kinakabit lang po namin dito mga bossing is uh, five K po na sweater yung aming nilalagay dito.
Uh, sa mga nagtatanong pala mga bossing, kung meron pa tayong mga pulit na mga three port, meron po tayong uh, three port sweater, one port Boston po mga boss idol. Ah, uh, ito bukas, uh, bibidyo natin ito bukas mga bossing, yung ating uh, mga pulit. So sa ngayon, uh, ito lang po muna yung ipapakita ko sa inyo, yung ating mga kakarels kung gaano kagwapo po ito mga bossing idol. So meron na tayong na-harvest doon sa ating uh, main part sa Rojas. Uh, ang ang harvest po doon kagabi ay uh, five hundred uh, ready to cording. So uh, mayroon pa tayong first batch doon, uh, dadalhin dito. So nga pala mga bossing, uh, yung farm, uh, sa ngayon uh, hindi pa kami tumatanggap ng mga buyers. Uh, tatapusin po muna natin yung expo. Yung expo po natin doon po sa Cagayan ay April ten, eleven and twelve. Uh, April uh, nine, nine, ten and eleven po mga boss idol, yung ating uh, expo doon sa Cagayan. So after nun mga bossing ay pupunuin po natin ito. Uh, ayon kay Boss Martin, pupunuin muna to ang farm bago po tayo mag-accept ng mga buyers, mga bossing, mga idol. So ito maganda din itong straight comb na ito mga bossing. Grabe ito. Yan po mga boss idol yung ating straight comb. Uh, ang bloodline po niyan mga bossing is uh, sweater Boston. So yung kinabit naman dito namin, uh, yung tandang po na ang uh, sweater is five K. At saka yung kinabit namin dito, kaya lumabas ito na straight comb, ay dahil po yung family ng Boston na kinabit namin dito ay straight comb. So ito po yung lumabas straight comb din na sweater Boston. Napakaganda po ito mga bossing, maganda yung sukat nito. So dahil sa mga betors natin, at tinatanong din natin yun bago tayo mag-selection kung ano ba ba yung gusto nila, yung straight comb o P-comb. So ina-ano din po namin yan na kung aling uh, maraming vote, kumbaga ay kung ano po yung kanilang gusto, straight comb o P-comb. Pero ako, uh, dito ako sa straight comb. Pero ito, uh, tatandaan natin ito, sasama natin sa selection. Pero hindi natin ito isasalang. Sa susunod po nga na parapol natin ay saka natin ito isasalang mga boss idol.
Dito pa tayo mga bossing. Dami tayo ditong magaganda. O mga gwapong mga manok. So nakakuha na tayo doon. Uh, dalawang pula, isang puti, at saka isang bulik. So yun po yung isasalang natin mga bossing. So hindi na po natin nahawakan yung manok, uh, ipapakita sa inyo. Uh, bibidyo na lang natin sa cording at saka palakad-lakarin na lang po natin uh, para iwas tayo sa violation. So ito po mga bossing ay uh, sweater Boston. So yung mga bloodline nito mga boss idol, ilalagay ko na lang sa short video ko. Uh, doon ko na lang i-upload yung mga close up nila para iwas tayo sa violation mga bossing. So ito po yung mga selection ko para sa ating parapol. Ito po po yung isa. Ating mga bossing. Tsaka uh, ito yung ating uh, Escolin White. Ito po yung ating Escolin White mga boss idol. Yung na-video natin dito doon kanina. So yun po siya. Ah, ito naman po yung napili nating bulik. So yan po yung napili nating bulik mga bossing. Ayaw. So ayan po yung napili nating bulik mga bossing. J J. Ah, isama natin po mga bossing yung bayaw ni, ito pala yung ano, bayaw ni Boss Martin Escolin. Siya po yung nagpapa-ending mga bossing. So si Kuya Daniel. Yan po.
Morning mga boss.
Yan po yung sa lahat natin mga beaters, sa mga tatanong po mga bossing, i-message niyo po. Direct uh, Daniel Casanova po mga bossing mga idol. So ito na po yung mga na-selection namin.
Ayan mga bossing. Good morning, good morning. Ang ating first quarter. Yellow-legged up sa sweater. Wow. Good morning mga bossing. Ang ating second quarter. Boston White.
Yun mga bossing, ating third quarter, oh. Dome sa sweater. Lakarin mo to. Mm, gwapong gwapo. Dito lang yan. Ayun mga bossing, ang ating fourth quarter, yellow-legged at sa sweater. Kaya mga bossing, paparabol mo natin yan, mga quality broodstock. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapo at magaling. Copy nyo. I love it.
So shout out muna tayo mga bossing kay uh, Reden Mendoza at saka kay Christopher Zara ng uh, Padre Garcia, Batangas mga bossing mga idol. So yun po mga bossing, at uh, hanggang dito na lang po yung ating uh, video. At uh, maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa aking uh, munting YouTube channel mga bossing mga idol. God bless po sa lahat mga bossing.